Hello, hello, hello mga my guys. I just want to share nga I've tested and proven. Sukad nga nagpang-duty ko og gabi eh, kuan. I've been doing this for like mga 4 weeks na siguro, siguro night shift. Meaning panggabi ko. No, because of that, kausa lang ko mukaon sa isa ka adlaw. Kahit trabaho mo ko gabi eh. So, inig uli, kapoy makatug na ko. So, kausa na lang jud kong mukaon. No, so far sa 4 weeks, na-maintain na nako nga naus-us ko og 3 kilograms. But I wanna us-us more. Pero lami siya mukaon oy. So, my meal is like, ako nang iisa. Karong makatulog ko og taman sa buntag before mo balik og trabaho. Like, I always eat oats. So, I just have my oats. I finished the bowl of oats. Gamay ra. Nga, tulo ka kutsara nga dry oats nga. Microwave sa kuan. Microwave for 2 minutes. Butangan nimo honey og chia seeds. And then one big meal nga kani kalabasa, rice, and whatnot. I wanna us more kay I'm targeting to be 60. And I'm now 67. I used to be 74. So, diha po ko sa Pilipinas, pero paabot diri kay na change man ang habit sa food. Less rice na. No, rice na ko is brown. Dili white. Tama ito ka sa magkinamot. Atog pa ko, katugon pa ko kaya. Abot ko alas 9, nakamata po alas 12 sa udto. I need to sleep more. Pero after tonight, the day off ko for 5 days.
What I'm gonna do on my day off, mamalit ko og mga chocolate. Panghatag na to sa mga my love sa Philippines. Yan. Leftover ni guys nga buldak. Nga, ang fish gabi og rice. Mana ni akong kuan ron. Sa isa ka adlaw kas ano maka murag intermittent fasting, effective jud siya og pa lose weight. Effective siya, mga bayit. Ako lang isa diri guys kaya wala siya mga budget. Ang boyfriend nag-work pa pod. Luto ng kudaan, so nag-abot niya. Kaon na siya iya. Oh mga my guys, oh. Yum. Sa Australia rin, mga my guys, ang football dire tawag nila og footy. Na sila kaugalingon nga sila jud nag-discover, naggama, nagmugna ana nga dula kanang murag oblo nga kuan bola. Nga para sa rugby nga dula sila po nagama po sila ilang Australian way nga football.
Nya ang mga tao, guys, kinaadikan kadto na sa supporters kadto ang tibuok Australia. Most of the Australians are very supportive jud. Kinahanglan jud niya. Nana sila suportahan niya og mag catch up. Mara pa istoryahan nila kasi imong suporta niya. Magilalis-lalis na sila. Lalis na sila sa ilang mga ipang suportahan. Mga pasyente na ho, muka, mo yun na sila, mangutana sila, kinsa ko na, who do you support? Nya. Di mo ka fan o kuan, football. Mo to nga. Anyway, so, ang football diri, big thing kaadyo. So, kada tuig, nasa sila gitawag nga Grand Finals. AFL, Australian Football League, siguro na. AFL Grand Finals, which means naa isa ka adlaw, guys, nga public holiday tungod ana. So it's like boxing sa Pilipinas or Miss Universe nga tutok jud ang mga tao sa TV ana nga match. So every year na. So it will happen in September. Sometime in September. So which is tomorrow ang kuan grand finals. Yeah, tonight kay trabaho man ko, so double pay ta, mga bayit, tonight. Laban Japan. Mo to nga. Grabe sila ka support ilang support sa kuan football. As in, another public holiday. So niingon si Steve, dili man pud si Steve akong partner, dili na siya kayo supporter og football. Ingon siya, kung public holiday ko na sa kuan, ugma, ang mga tao ko is nara sa balay, either na sa balay tan og sa match or moadto jud sa mismo nga kuan dula. Mura kuno og mingaw kayo ang kalsada ana, mga bayit. Wa po ko nakabantay sa una mga katuigan kay sige man ang trabaho. So di ta kabantay kay ulit pa yata og kanang trabaho og public holiday kaya ron mo dako-dako ang kuan kita.
Mao to nga thankfully mo nagiingon nga let's go grow and glow Nutrition Month program. Charot lang. <laughs> This is yum. Yummy. Mag alas 3 sa diri, guys, sa hapon. Matuog balik magkaon. Wala, yum. Hala, yum. Wala masulti, guys. Drop your comment below. Ask me questions.
Yum. Narot ako, guys. Ganahan ko motilig og mga buko-buko, guys. Love it. Correct. Yum. Kung niabot ka ani nga point sa kani nga video, guys. Thank you. Sin inani po ka magkaon. Ako gana jud mo kaon, guys. But I wanna us-us weight. So, muna dilemma diha. Yum. Yum. Thankfully, finished. <laughs> Thank you.
Bye.